Ayan mga besi. Ito yung mga bundok dito. Ayan. Kasi ngayon mga bes, ano siya, taglamig. So kaya ganito siya ngayon. Maganda siya. Dito kami dati, pero hindi ganito mga bes. Ayan, may mga flowers din sila na iba-iba. Kasi taglamig ngayon. Ayan. Tapos ngayon, aakyat kami doon. Ayan mga bes. Akyat kami. Maaga pa mga besi. Nasa ano pa lang kami. eight A M ng umaga. Kaya, ito, aakyat kami. Hi, good morning.
Hi, good morning.
Hi. Ito, ibang lahi yan mga besi. Ito yung hagdanan. Aakyatin natin mga besi. Akyat tayo. Yung kasama namin, hindi nasama kasi baka hindi siya makaakyat dito eh. <clears throat> Ayan mga bes. Sama ko doon. Una sila. Ayan mga bes. Ang ganda. <coughs> Excuse me. <coughs> Ayan mga bes. <coughs> Ayan. Ito yung bundok mga bes. Nasa gitna kami ng bundok. Ito yung nature nila.
Napicture mo nga ako. Dito ka. Kuhain mo yun ha.
Yan, kasamahan ko yan. Yan si Toms.
Like this is like that.
Picturean kita. Okay.
Hindi, dyan. Hindi, hindi.
Dito rin meron.
Hindi, kaya nga. Di, di na ka mo.
Saan ka? Akyat doon. Upo doon sa taas. Pipicture ko siya.
Ay.
Tingnan mo, mundi against the light, ha?
Paano yan?
Kuhain mo yun!
Paano yung liwanag dyan? Grabe. Grabe kayo mga busy oh. Kay yahag yung ipa-focus ginayang bundok diya oh. Maparting inita gyud.
Kasi ang init.
Wala pang init mga bes kasi maagang maaga.
Yeah, pwede mo palang ganun eh.
Sandali lang. Ano talaga siya mga besi, talagang kailangan isettle mo yung pagpipicture sa kanya.
Tingnan mo naman, ang init yata. Ay,
Hindi naman mainit yun eh.
ay, ay, araw!
Ayan, si Josephine.
Hi.
Si Ate Ninette hindi nasama.
Kasi hindi makaakyat.
Kasi hindi makaakyat. Ayun.
Walang iya kayo.
Hanggang doon pa yun, di ba? Sige, akyat muna kami mga
Oo.
ka-ladies and gentlemen. Ayan.
Dapat, ay, ama na.
Nahanap ko yung sunglass ko nandito pala sa ulo ko.
Doon ka magharap ka doon, magpicture tayo apat. Job, stop!
Kuha.
Sisid ka doon dito, Job. Yan, yan, yan. Ay, tanga. Tanggalin yung ano, face mask niya.
Huwag na.
Social distancing naman eh!
Social distancing.
Oh, akyat ka pa doon.
Okay. Ay, bakit kasi video di ata? One more.
Ayun mga bes, akyat pa more. Ilang step to? Kunti lang to mga...
one hundred seventy mil.
Hindi ah, kunti lang to. Ito yung mga...
one hundred Mil.
Ano... Grabe, one hundred city mil daw. Anong tawag na yon?
Tingin kayo tatlo.
Mga besi.
Jab!
Jab, sit.
One. Ah, nalaglag. Yan, one, two, three. Isa pa. One, two, three.
Ito ang camera.
No one here, ha? No camera here.
No one. Maganda ang pagpunta namin dito mga bes kasi kami lang ang tao. Kasi bawal yung maraming tao, ang social distancing.
So, ang Mao, huwag ka nang...
Ano naman?
Dito naman sa ako naman sa baba. Eh. Alam nga kayo lang.
Kailangan may mask kasi pag na-develop, hindi to allowed.
Okay lang yan.
Okay lang yan.
Oh. Ay, nagpa-picture talaga siya mga bes. Oh, ayan. Mga besi, oh. Mula, mula sa baba, papunta dito, akyatin mo.
Harap ka. Ano mo? Hindi na makita eh.
Masyado hindi ba po?
O, di ba pagka...
Talagang mataas-taas talaga yung ano mga bes. Aakyatin mo. Pero hindi naman ano, okay naman yung aakyatin mo kasi maaga pa. Ayan mga besi, magmula doon sa highway papunta dito. Yan. Aakyat dito. Ganda. Aakyat ka dito sa hagdanan. Ayan. Ito na mga hagdan. Ayan mga bes. Hanggang doon pa sa tuktok mga besi. Ayan. Ito yung nature nila sa bundok. Ayan mga bes. Ayan.
Mahulog ka lang dyan talaga.
Ayan mga bes. Ito yung bundok mga besi. Maganda talaga siya. Ayan. Pero yung pumunta kami dito last year, hindi pa ganito mga bes. Ngayon, inayos nila. Kaya, yan. Tapos ito, yan, may isa pang, ah, dalawang palapag pa mga besi na aakyatin natin. Ah, ito na mga besi, highway siya. Tapos, punta ka dito na side.
Tapos yung music na lang, no?
Ito yung ano,
Puta, bad trip. Bad trip.
Ano, tinan mo, ang ganda, oh.
paakyat na mga bes.
Ay, puro na ba ito boses ni Jab? Uy!
Mute mo.
Ayan.
Mute mo lang.
Ganon? Ang ganda, oh.
Yan silang dalawa.
Lagyan ng music, no?
Oh. Busy-busy silang dalawa mga besi. Ano. Dito tayo mga besi. Kukuha na natin yung sa baba. Ayan, ito mga besi. Ito yung tinatawag na Shishuwadi ng Khorfakkan. Ayan mga bes. Para siya, yung ano siya, parang ano dyan ba no? Para siyang tawag nito. Yung parang beach ba no? Tapos bundok naman. Tapos yan sila mga bes. Yan.
Hindi ko makita kasi kung maliwanag o hindi.
Kasi may araw. Yan, hanggang umakyat ka dito papunta mga besi.
Jab, go away.
So, sa ngayon, maaga pa kasi dito. Anong oras pa lang dito? eight pa lang mga besi. Kasi pag ano, pag hapon na, so marami talagang tao.
May sound.
So, kailangan talagang ingat lang po. Kasi alam niyo naman na mga COVID ngayon. So, ito siya mga besi.
Ito yung last mga best dito sa taas. Kaya hindi nasama yung kasama namin kasi hindi na makaakyat dito si ate. So, ito na yung last na talaga ng step dito sa taas. Ayan si Toms, si Jab, si Ju. Ayan. So, aakyatin natin mga besi. Akyat, akyat natin, akyatin natin yung last temple of the world here.
Naka-vlogs ka?
Mm-mm. Ayan. Tapos, ito yung <laughs> sa baba. Mga best. Nandito na kami sa tuktok mga besi, ha. So, ayan na. Maganda pag maaga mga best. Pero pag talagang ano, hapon, ang daming tao, hindi pwedeng papasok dito. Kasi, ang social distancing mga besi. Ayan. Ayan sila. Apat lang kami mga bes.